Ipinagdiriwang hanggang bukas ang Araw ng Kalayaan, ang ah, National Flag Days. Ang isa sa mga unang watawat ng bansa, buhay pa at nasa pangangalaga ng Aguinaldo Museum sa Baguio City. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Ito ang isa sa mga unang watawat ng Pilipinas at pagmamayari na ito ng apo sa tuhod mismo ni Emilio Aguinaldo. Pero sa pagtataya ng isang historian, baka tatlumpung taon na lang ito magtagal, lalo't bumibigay na ang mga hibla ng watawat. Nasa pangangalaga ito ngayon ng Aguinaldo Museum sa Baguio City at para magtagal ang buhay nito, iniiwas na madikit ito sa alikabok at mga acidic na mga bagay. Pero sa mga hindi makasaysayang watawat, may protocol sa batas para bigyan ito ng huling parangal. Kailangan sumailalim ito sa mabusisi at mahabang programa na may hahalintulad sa funeral para sa isang yumaong tao. Inaawit din ng lupang hinirang, Ako ay Pilipino at Pilipinas kong mahal bago ito tuluyang sunugin.
Ayon sa Batas Republika bilang eighty-four ninety-one na ang mga bandilang luma, kupas at punit-punit ay hindi dapat itapon. Bagkus, ito ay bigyang pagpupugay upang maiwasan ang pagwalang galang na paggamit nito.
Nakasaad sa batas ang tamang pangangalaga sa ating pambansang watawat at kapag lumabag sa mga probisyon nito, pwede magbayad ng mula five thousand hanggang twenty thousand pesos na multa. Posible ka rin makulong ng hanggang isang taon. Karaniwan tanawin na ang pambansang watawat pero lubusan ba natin itong kilala? Nang nilikha ang bandila sa Hong Kong, kabilang ang isang limang taong gulang na bata sa nagtahi nito, si Lorenza Agoncillo, patunay na may mayaambag ang mga kabataan sa ating bansa.
Siya ay naging teacher at siya ay namatay na matandang dalaga na teacher. So yung kanyang puso sa paglilingkod sa mga kabataan, sa bayan, ay inembody niya buong buhay niya.
Dati rin daw palang may muka sa araw ng ating watawat. Posibleng naimpluwensyahan daw ito ng mga anting-anting noong panahon ng mga Kastila.
According to some anthropologists, yun kasing disenyo ng araw ay disenyo yan ng anting-anting at sumisimbolo rin yan sa bathala. So, yung sun in the flag is also attributed doon sa isang krus sa Batangas. Kasi di ba si Marcela Agoncillo ay deboto nito. Ito yung krus ng Alitagtag. Yung krus na yon na mahimala ay mayroong araw.
Bam Alegre, G M A News.